Guys, dahil madami ditong tao ngayon, pinamumulungan na ho ako sa tatlong lalaki. Kaya ho madami sila, ay tatlong pamilya ho ang nandito ngayon. Ay ho, mga bitbit, tingnan niyo naman ho. Ay tatlong lalaki, guys. Ay daw ho ang susunod, tingnan niya.
Ayan.
Yeah. Ay ang susunod.
Para ninang ko ah.
Ay si Ninang Suse.
Naging ninang pa.
Ikaw kailan?
Kuno!
Humulong na din, ang sabay-sabay ng kasal.
Ikaw ang pamumulungan.
Mm.
Ayan.
Ay gusto ko eh pag ano, naka isang taon si Iyeng. Septe- September 1 ho.
Mag-aapat, mag-aapat na, mag-aapat na taon na to.
Bukas na pala! Hindi, September 2 ho. Pagkatapos ho ng <laughs> laglagan ni Iyeng. Bukas ho, iwan na. Eh, oh, laglagan ho bukas eh.
Di kasal na agad.
Kasal na agad. Abay, wala na. Eh, kaya ako niligawan ng tatlong lalaki eh.
Eh, nasaan ang lalaki?
Anong gagawin ko?
Nasaan ang lalaki?
Ay, mga hype na yan nandiyan. <laughs> Sa paligid. Ayun ang dalawa, oh. Ayun.
Ayun pala ang dalawa. Ayun.
Maghanap kayo ng isa dyan. Maghanap kayo ng isa.
Ayun, apat na pala. Hoy, hindi lang tatlo, apat.
Oh, sabi sa inyo, tatlo ang nakapila. May dalawa pa ha. In- Inano ko na.
Apat na nga.
Sabi ko, tama na naman ang tatlo. Ang daming magiging handa. Yung tatlo na laang, may dalawa pa nag Bay, abot din eh hanggang kalsada.
Ga gano'ng kahaba ang gown mo?
Ang red carpet. <laughs> ang abay po ay sila, ang abay. Mga, Ninang, Ninang Elsa.
Lola! Lola.
Yan po yung lola ko. Gagawin kong ninang dahil no choice na po tayo. Walang makukuha. Yan, lahat ng mga lolahin. Sige, itatawa-tawa yung ninong ko. Ninong ga.
Ano pala, Nino? Ayoko.
ninong. Siya ang ninong.
Ay, walang kalam-alam yun.
Gusto ko yung sa Tagaytay, tatlo namang lalaki yon. Tama nang sa Tagaytay. Pag tatlo na lang naman, hindi ko na masasapa yun.
Apat nga! Walang kalam-alam yung tatlo doon.
Ay, Ninong!
Pinag-uusapan na ang kasal.
Aray, Ninong! Ninong, yan. Yan.
Walang kalam-alam naging ninang.
Ako yung pinamumulungan na. Pinamumulungan na ho ako ngayon. Ang dalawa nakapila eh, hindi. Tsaka na. <laughs> Tsaka na ang dalawa.
Utos na utos ang ninong eh.
Si Ninang Connie.
Ayan, ninang ko ni.
Yan, Ninang Connie ko sa kasal. <laughs> Lahat ng matatanda.
Nas, nasa sini?
Oy, bata pa si Kasus.
Ninang Pinang.
si Ninang Pinang nasaan? Si Ninang Pinang ho ay 72 na yata eh, <laughs> 73.
Oy, bata pa ang iyong ninang suse.
Hoy!
Bata pa pala si Ninang Suse.
Are flower girl.
Flower Girl! Si Onik ang flower girl ko. Yeah. <laughs> si Onik. Gusto ko po ay sa Tagaytay. Di bale tatlo yun ang Tagaytay, Cebu at Davao.
Tawa.
Tatlo.
May isa pang reserba.
Eh, itanungin mo si kuya kung saan ang reception. Kasi yung asawa eh. Ano mga pangalan? Siyempre, lalaki ang kikilos.
Ba't kuya?
Honey. Honey. Tanungin ko sa...
Tanungin mo.
Honey, saan ang reception, honey? Boy, hindi ako papayag sa Dara.
Salaan. Patay ka din yan! Ha?
Hindi pwede.
Ha, hindi pwede.
Strict ang parents ko.
Ha?
Putay, anong masasabi mo? Strict daw ang parents.
Ano, Israel? Matapos mong pagsawaan ng kagandahan ko eh. Kukunin din na rin ninang ha, tawa ng tawa, ninang. Dalawang ninang, ayan. Ninang lahat yan. <laughs> ayan. Ngayon, hindi malaman kung sino mga maghahatid.
Ang flower boy mo yung nasa likod ah.
Teka. Baka naman ang kulangot ko kita na diyan kung makapag-video kay Inam. Gumarnin ako ng gumarnin. Lalapit ang ina.
Ayan ang ninang mo. Hindi no.
Ninang din si Nina, nanay, Ninang.
Na, ninang din daw po si nanay.
Ano pong pangalan niyo? Ni nanay?
Ayan, ayan.
Engay? Yan, Ninang Engay.
Ayun, ninong din.
Si Ninong. Ako yung magpapakasal na din.
Magbibigay, magbibigay na lang ako ng ninong.
Sige ho, basta ho madami. At tatlo ho eh, tatlong lalaki. <laughs>
Kaya nga daw ko
tatlong lalaki. <laughs> Ah, ano pa ho ng isa?
Pera ko yun eh.
Ay,
Tapos, ninong ko pala yung ama. <laughs> Kinuha kong ninong, ama pala ng mapapangasawa ko. <laughs> Ama pala, are, guys. Ginawa kong ninong. ano kayo?
Magaling ka na.
Ninong eh, ama?
Di tatay ninong.
Tatay ninong, yun. Ah, si Ninang.
Ni era si ninang.
Tatlo iyon eh, di, di ba na ilan ang mga ninong at ninang?
Madami na, madami ka na ninong at
Tigdi lima, kinse. Kinsing ninong at ninang. Ay, tatlong lalaki eh.
Oo, wala.
<laughs> Hindi na maaawat yon Wala na ha. Oh. Eh, kay September 2 po ang kasal. Ngayong September ha, guys.
Wala nang preparation.
Eh, walang preparation eh. Kaya ako minahal eh. <laughs> Di on the spot.
Sabihin mo sa yung honey, bukas sa, ano sa...
Hane! Sa September 2 ang kasal natin. Diba, ang ama ko, walang alam, ikakasal na ako sa tatlong lalaki. Diyos ko.
Ah, hindi na wala yung honey mo.
Ang ama ko, ikakasal na ako sa tatlong lalaki, walang kaalam-alam. Wala pa sa huwisyo hanggang ngayon.
Yung honey mo, umalis.
Umalis nga, strict ang parents. Ay na lang natitira matibay, isa na lang nga, isa.
Ay, ay, ay.
Si kuya lang ang hindi naalis sa harapan ko eh. Isa na lang. Sama niyo kami sa video. Para mga kami makita riyan. Sama mo mga ninong at ninang sa, sa labas.
Guys, ayun daw ang mga ninong at ninang ni Leeps.
Mga ninong at ninang.
Tapos ari ang kanyang honey, ari ba? Ay, ari ninong mo. Ay, ari pala yung maga.
Ama pala, ama, hindi pala, eh, hindi siya kasali.
Ah, ayan.
Hindi siya kasali, ni tatay pala, tatay.
Let's go, Leeps.
Walang kaalam naman si Kulot at si Manuel, ikakasal na ako sa September 2.
Tatawagan kong dalawa.
Ah.
Yeah.
Naulan kasi.